At dahil champion ang Boston, Lods, ah, nakabayad tayo sa ating utang, Lods, eh. At saka nakautang naman tayo ulit, Lods. Ito, Lods, oh. May atay tayo ng pork ito, Lods. Inutang na naman natin ang bago ito, Lods ba? Eh magkain na naman tayo ng masarap, Lods, oy.
Wow.
Marami man yung nautang, Lods, kasi naimpas man yung utang natin, Lods. Kaya kain-kain din tayo ng masarap, Lods, oy. Kasi yung sahod lang natin yung sasaligan natin, Lods, kunti lang man, Lods, oy. Hindi man kakaya makabili ng karne, Lods ba? Pero pag mag-utang tayo, Lods, makabili tayo ng karne, Lods, oy. Kain-kain din tayo ng masarap, Lods, pag crispy-crispy ba? At saka may sinugbang budburon din tayo dito, Lods, oy. Kasi malaki man yung pinautang sa atin, Lods, kinakabayad man tayo, Lods ba?
Wow.
Kaya ito naman yung ulam natin ngayon, Lods, oy. Pero bukas, Lods, ay, iwan ko na lang, Lods, kung ano naman yung gulayin natin bukas, Lods ba? Para may ihuhungit naman tayo sa ating bunganga, Lods, oy. Kaya kailangan matagal magkain tayo araw-araw, Lods. Kaya hanggang dito na lang, Lods, oy.